Balik pelikula si Yassi Pressman sa Isolated. Magsihanda na kayo para sa isang nakakatakot na pagbabalik sa malaking screen dahil si Yassi Pressman ay gaganap sa isang pangunahing papel sa paparating na horror film na Isolated, isang produksyon ng Viva Films. Ito ay nagmamarka ng pagbabalik ng aktres sa industriya ng pelikula matapos ang kanyang huling pelikula, Video City, Be Kind, Please Rewind, na inilabas noong September 2023. Ang Isolated ay nagkukwento kay Rose, isang Pilipinang nurse na nagpupumilit mabuhay. Sa kanyang paghahangad ng mas magandang buhay, naghahanap siya ng mga oportunidad na may mas mataas na sahod at nakakita ng isang online ad para sa isang posisyon bilang caregiver para sa isang matandang Phil-Am na lalaki. Dahil sa pangako ng isang komportableng kita, tinanggap ni Rose ang trabaho, hindi niya alam ang nakakatakot na paglalakbay na naghihintay sa kanya. Pagdating sa lugar, natuklasan ni Rose na ang lalaki ay nakatira sa isang malayong at isolated na resort na nakatago sa isang liblib na lugar. Habang nagsisimula siyang alagaan ang kanyang pasyente, nagsimula nang makaramdam si Rose ng isang nakakakilabot na presensya at nakakatakot na mga pangyayari sa loob ng resort, na nag-iiwan sa kanya na nagtataka kung talagang nag-iisa siya sa tila desyerto na lugar. Ang pelikula ay idinirek ni Benedict Mick, na nagpahayag ng kanyang excitement sa pakikipagtulungan kay Yassi, pinupuri ang kanyang kaakit-akit na presensya at ang nakakaakit na mga pagganap na ipinakita niya sa mga nakaraang proyekto. Exciting yung cast kasi si Yassi Pressman, ibinahagi niya sa isang kamakailang panayam sa Cabinet Files, at idinagdag, "At first, si Yassi yung unang sinabi sa akin. Sabi ko, wow, okay. Kasi kapag nakikita ko si Yassi, parang ang appealing niya. Coming from Ang Probinsyano, and coming from Black Rider, saka yung sa social media niya, parang exciting siyang paglaruan as an actress." Ang shooting ng pelikula ay nakatakdang magsimula sa February 16, 2025, na nangangako ng isang exciting at nakakatakot na paglalakbay para sa mga manunood. Ang Isolated ay nagpapakita ng pagbabalik ng horror genre sa sinehan ng Pilipinas, at ang pakikilahok ni Yassi Pressman ay nagdadagdag ng isang sariwa at nakaka-excite na dimensyon sa eksena. Inaabangan ng mga tagahanga ang kanyang pagbabalik sa malaking screen at tiyak na excited silang makita siyang harapin ang bagong papel na ito.